Ang larawang ito mula sa satellite na nakikita mo ay ng base ng himpapawid ng Saki na matatagpuan sa rehiyon ng Crimea na kasalukuyang okupado ng mga Ruso. Ang base na ito ay naging isa sa mga pangunahing plataporma militar sa Dagat Itim na kinakanlungan ng mga advanced na fighter jet ng mga Ruso, gaya ng Sukhoi thirty S M at pati na rin ang Sukhoi dalawampu't apat. Pinag-uusapan natin ang mga eroplanong nagkakahalaga ng sampu-sampung milyong dolyar bawat isa. Para sa Rusya, ang base na ito ay itinuturing na halos hindi kayang galawin. Noong madaling araw ng Agosto apat ngayong taon, may isang kahanga-hangang pangyayari. Ang Ukranya, gamit ang isang napakatalinong estratehiya, ay nagawang magsagawa ng isang pag-atake na kahit ang mga veteranong sundalo ay itinuturing na halos imposible. At narito ang detalye na lalo pang magpapahanga sa iyo. Hindi ito ang unang pag-atake sa Saki. Sa totoo lang, ito na ang pangatlo. At bawat isa ay nagpapakita kung paano kahanga-hangang umunlad ang mga taktika ng digmaan ng Ukraine. Unang nangyari noong Agosto siyam, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Isang umagang tila normal lang ay naging isang kakilakilabot na bangungot para sa mga Ruso. Malalakas na pagsabog ang lumikha ng mga ulap ng usok na kitang-kita kahit ilang kilometro ang layo. Ipinakita ng mga satellite photo mula sa Planet Labs ang pagkawasak ng hindi bababa sa sampung eroplanong Ruso na baluktot na ang mga katawan at mga runway na puno ng mga debris. Nahanap ko ang aking koponan, listahan A. Mabilis na tumugon ang Rusya. Sinabing ito ay isang aksidenteng pagsabog ng mga bala. Sinisisi ang paglabag sa mga patakaran ng kaligtasan. Pero may malaking problema ang palusot na iyon. Ang base ay mahigit dalawang daang kilometro ang layo mula sa kahit anong posisyon ng Ukranya. Paano mangyayari ang isang aksidente ng ganito sa isang sobrang protektadong base militar? At bakit napakatumpak ng mga pagsabog? Tinamaan lang ang mga lugar kung saan naroon ang pinakamahalagang mga eroplano. Ipinakita ng mga satellite na larawan ang mga bunganga na karaniwan sa mga pag-atake ng misil, hindi ng mga aksidenteng pagsabog. Sobrang eksakto ng pagkasira, tanging mahahalagang target militar lang ang tinamaan, habang nanatiling buo ang mga kalapit na estrukturang sibilyan. Noong Setyembre dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't tatlo, inatake muli ang Saki makalipas ang isang taon. At dito, ipinakita ng Ukranya ang isang pag-unlad na ikinagulat ng mga eksperto sa buong mundo. Hindi na ito isang simpleng pag-atake, isa itong koordinadong operasyon na may dalawang yugto. Una, nagpadala sila ng isang alon ng mga drone para lituhin at labis na pasanin ang mga depensang panghimpapawid ng Rusya na pinalakas matapos ang unang pag-atake.
Ang mga drone na yon ay nagsilbing pain, pinilit ang mga sistema ng depensa na gamitin ang kanilang mga bala at ibunyag ang kanilang mga posisyon. Pagkatapos nang humina na ang mga depensa, dumating ang ikalawang yugto. Mga Neptune Cruise Missile na dinevelop mismo ng Ukraine. Ang mga missile na ito ay nakalusot sa mga depensa at tinamaan ang mga target ng may kahanga-hangang katumpakan. Ngayon, sa dalawang libo at dalawampu't lima, nasasaksihan natin ang pinakasopistikadong pag-atake sa lahat. Ayon sa serbisyo ng seguridad ng Ukraine, mga drone mula sa elite unit ng Special Operations Center A ang tumama sa limang Russian fighter jets at isang imbakan ng armas. Napakawasak ng resulta, isang Sukhoi tatlumpu S M na nagkakahalaga ng limampung milyong dolyar ang tuluyang nawasak, isa pang Sukhoi tatlumpu S M ang nasira, at tatlong bombardero ring Su dalawampu't apat at Su tatlumpu't apat ang tinamaan. Ngayon, pagkatapos mong malaman ito, alam kong maaaring nagtatanong ka. Tamas, bakit napakahalaga ng base na ito? Bakit patuloy na bumabalik doon ang Ukraine, nilalagay sa panganib ang mahahalagang kagamitan? Sa totoo lang, gaya ng maaaring napansin mo na, hindi lang ito basta isang military airport. Ito, literal, ang mga mata at espada ng Russian fleet sa Black Sea. Nasa isang estratehikong posisyon ito na nagbibigay daan sa Russia na kontrolin ang napakalaking bahagi ng Black Sea at timog ng Ukraine. Mula nang sakupin nila ang Crimea noong dalawang libo at labing apat, ang base na ito ang naging sentro ng mga operasyong militar ng Russia sa rehiyon. Mahahalagang gawain ang ginagawa ng mga eroplanong nakaistasyon sa Saki. Inaatake nila ang teritoryo ng Ukraine gamit ang mga misil, nagpapatrolya sa dagat para bantayan ang mga barko. Nagsasagawa ng surveillance gamit ang radar para subaybayan ang galaw ng mga Ukrainian at nag-e-escort ng malalaking bomber sa mga misyon ng pag-atake. Kaya, kung mapipinsala mo ang mga aktibidad na ito, maaapektuhan mo ang buong kakayahang militar ng Russia sa Dagat Itim. At dito makikita ang katalinuhan ng estratehiya ng Ukraine. Hindi lang sila umaatake ng isang hiwalay na base, nagsasagawa sila ng isang perpektong koordinadong kampanya para tuluyang tanggalan ng kontrol ang Russia sa Dagat Itim. Habang ang kanilang mga naval drone ay nakalubog o nakasira na ng dos dosenang barkong Ruso, kabilang ang Moskva na siyang pangunahing barko ng fleet, ngayon ay inaatake naman nila ang mga eroplano ng Navy. Isa itong estratehiya para tuluyang tanggalan ng kontrol ang Russia sa dagat na isinagawa ng may surgical na presisyon. Una, nilubog nila ang mga barko at ngayon binubulag naman nila ang mga eroplano na nagbabantay sa lahat. Malinaw ang pinakahuling layunin, tuluyang ihiwalay.
Ang Crimea sa dagat, ginagawa itong mula sa isang base ng kapangyarihan tungo sa isang isla na napapaligiran. At gusto mo bang malaman kung paano nagagawa ng Ukranya ang mga pag-ataking ito laban sa isa sa pinakamakakapal na depensang panghimpapawid sa mundo? Ang sagot ay nasa isang tahimik na rebolusyong teknolohikal na nagbabago ng mga patakaran ng digmaan. Hindi lang basta nakagawa ng mga drone na kayang lumipad ng malayo ang mga inhinyerong Ukranyano, gumawa rin sila ng mga sistema na kayang mabuhay sa pinakamapanganib na kapaligiran ng electronic warfare sa buong mundo. D E S O E N T O. Ang drone na Lyuty, halimbawa, ay kayang lumipad ng hanggang dalawang libong kilometro, dala-dala ang pitumpu't limang kilong pampasabog. Pero ang talagang kahanga-hanga ay hindi lang ang distansya, kundi ang mga rebolusyonaryong sistema na halos imposible siyang mapatigil. Isipin mo ang mga drone na kinokontrol gamit ang napakanipis na fiber optic na kable na unti-unting nilalabas habang lumilipad. Ito ang nagpapanatili ng pisikal na koneksyon sa nagkokontrol na hindi kayang harangin ng pinaka-advanced na elektronikong sistema ng mga Ruso. Habang sinusubukan ng mga Ruso na harangin ang mga radio signal na wala naman talaga, tahimik na lumilipad ang mga drone na ito, parang mga digital na multo. Mayroon ding ibang mga modelo tulad ng U J dalawampu at dalawa Airborne at Bobber na kayang lumipad ng walong daan hanggang isang libo kilometro, dala-dala ang dalawampu kilo ng pampasabog. Kahit na mas maliit ang mga ito, perpekto sila para lituhin ang depensa kapag ginamit ng sabay-sabay o para magsimula ng sunog sa mga imbakan na kalaunan ay sasabog. Pero hindi doon nagtatapos ang inobasyon. Ang mga pinaka-advanced na drone ay may mga sistema ng artificial intelligence na tinatawag na mga mata ng agila, na kayang makilala ang mga target sa simpleng pagtingin lang. At nagagawa nila ito ng mas eksakto kaysa sa mga tao. Pinapayagan nitong mag-navigate sila mag-isa sa huling bahagi ng pag-atake kahit mawalan sila ng global positioning system o makaranas ng matinding electronic interference. Ang pinakakahanga-hanga sa lahat ay kinuha ng Ukranya ang mga sobrang komplikadong taktika militar na karaniwang nangangailangan ng napakamahal na mga eroplano, mga pilotong may taon ng pagsasanay at mga missile na milyon-milyon ang halaga. At inangkop nila lahat ito para sa murang mga drone na gawa ng maramihan. Ang pag-atake noong ikaapat ng Agosto ay sumunod sa parehong matalinong paraan, nakakalarawan ko lang. Una, Isang yugto kung saan ang mga espesyal na drone ay nagneutralisa ng mahahalagang radar at mga sistema ng depensa tulad ng Pantsir S one na nabulag ang mga mata ng depensang Ruso. Pagkatapos lamang ng malinis na ang daan, dumating ang mga pangunahing drone ng pag-atake. Sa unang pagkakataon, isang mas maliit na bansa ang nagawang magsagawa ng mga operasyon na dati ay tanging mga superpower lang ang nakakagawa. At binabago nito ang lahat sa makabagong digmaan. Ipinapakita ng pag-unlad ng mga sistemang ito kung paano nagbago ang industriya ng depensa ng Ukranya. Ang nagsimula bilang maliliit na gawain sa mga garahe ay naging isang sopistikadong sistema, suportado ng gobyerno na kayang gumawa ng mga epektibong armas sa malaking bilang. Ngunit ngayon, narito ang pinakanaglalahad na kontradiksyon ng digmaang ito. Sa publiko, pagkatapos ng bawat mapanirang pag-atake, ang Ministry ng Depensa ng Rusya ay patuloy na nagkakaila ng lubusan. Nagsasalita sila tungkol sa matagumpay na malawakang pagharang. Sinasabi nilang nawasak nila ang dos-dosenang drone sa ibabaw ng Crimea at Dagat Itim at ipinapakita nila ang imahe ng ganap na kontrol. Ayon sa mga opisyal na pahayag, walang nawalang eroplano, walang mahalagang estruktura ang nasira at gumana ng perpekto ang mga depensa. Pero ang mga aktwal na kilos ng mga puwersang Ruso ay nagsasabi ng isang ganap na magkaibang kwento. At ang pagkakaibang ito ay naging isa sa pinakamagandang palatandaan ng totoong kalagayan ng militar. Ipinapakita ng mga larawan mula sa komersyal na satellite ang isang desperado at magastos na programa ng konstruksyon. Sa mga nakaraang linggo, nagtatrabaho ang mga puwersang Ruso ng dalawampu't apat na oras bawat araw sa paggawa ng dose-dosenang bagong pinatibay na silungan para sa mga eroplano sa mga base sa buong Crimea. Malalaking estruktura ng konkretong armado, mga silungang tinabunan ng lupa, mga underground na bunker, mga gusaling nagkakahalaga ng milyon-milyon bawat isa at inaabot ng buwan bago matapos. Ang matinding kontradiksyon na ito sa pagitan ng pagtanggi sa lahat habang patuloy na nagtatayo ng mas maraming estruktura ng depensa ay isang mahusay na paraan para matuklasan natin ang katotohanan. Sapagkat kung talagang hindi nagdudulot ng malaking pinsala ang mga pag-atake, kung perpekto ang paggana ng mga depensa, bakit pagagastos ng napakalaki para sa mga emergency na proteksyon? Ang desperadong pagtatayong ito ay malinaw na pag-amin ng kahinaan. Ito ay pisikal na pagkilala na nabigo ang kasalukuyang mga depensa at na ang banta ng mga drone ng Ukranya ay sapat na seryoso upang bigyang katwiran ang malaking pamumuhunan sa mga proteksyon. Nakikita ng mga analista sa kabila ng ulap ng digmaan sa pamamagitan ng pagmamasid sa pagkakaibang ito. Habang mas marami ang itinatayo ng Rusya para sa kanilang depensa, mas lalong nagiging malinaw na ang mga pag-atake ng Ukranya ay may tunay na epekto. Kahit ano pa ang sinasabi ng mga opisyal na pahayag.
Ngayon, pag-isipan mo ito. Para kay Vladimir Putin, ang Crimea ay hindi lang mahalagang teritoryong militar, ito ay higit pa roon. Ito ang simbolikong sentro ng politika ng buong kanyang pamahalaan. Ang pisikal na representasyon ng kanyang proyekto ng kapangyarihan. Nang inangkin niya ang peninsula noong dalawang libo at labing apat, ipinakilala ito sa mga Ruso bilang isang makinang at walang dugong operasyon. Isang makasaysayang tagumpay na nagpanumbalik sa estado ng Rusya bilang isang dakilang kapangyarihan. Ang gawaing ito ang nagpasabog sa kasikatan ni Putin sa antas na hindi pa nakita noon. Ang Crimea ang naging pinakamahalagang pisikal na simbolo ng autoridad ni Putin. At ito mismo ang napakalaking kahalagahang pampulitika na napakagaling na ginagamit ng Ukraine. Bawat drone na tumatagos sa diumano'y hindi mapasok na depensa ng Russia at tumatama sa isang mahalagang target ay gumagawa ng higit pa sa simpleng pagdulot ng material na pinsala. Sinisira nito ang mito ng pagiging hindi matalo ng Russia at ng kakayahan ng Kremlin na siyang pundasyon ng pampulitikang autoridad ni Putin. Naalala mo ba yung mga nakakagulat na larawan noong Agosto dalawang libo at dalawampu't dalawa? Mga turistang Ruso na nagtatakbuhan sa takot sa mga dalampasigan ng Crimea. Iniiwan ang kanilang summer vacation habang malalaking haligi ng itim na usok ang umaakyat mula sa Saki sa abot tanaw. Mga batang umiiyak, mga pamilyang desperadong naghahanap ng masasakyan para makaalis. Yung mga yon, ipinakita ang mga larawang iyon sa buong Rusya at naging isang matinding visual at psikolohikal na dagok sa maingat na binuong kwento ng Kremlin. Ang digmaan na sinubukang itago ni Putin sa karamihan ng mga mamamayan ay biglang dumating sa kanilang harapan sa lugar na sumasagisag sa kanyang pinakamalaking tagumpay. Nagdadala ito ng napakalaking problema para kay Putin. Hindi niya kayang tiisin sa politika na magmukhang mahina o walang kakayahang ipagtanggol ang mismong mga bagay na siya mismo ang nagdeklara. Teritoryo ng Rusya, lalo na ang Crimea. Pero pinapatunayan ng mga pag-atake ng Ukraine na hindi nila ito kayang protektahan ng epektibo. Pero at ngayon, saan ito patutungo? Mukhang ang lahat ng palatandaan ay nagsasabing ang pag-atake noong Agosto ay hindi katapusan, kundi sim simula pa lang. Patunay ito na gumagana ang estratehiyang ito at unti-unting nagiging hindi na kayang panindigan ng mga Ruso ang kanilang posisyon sa Crimea. Ang Ukraine ay sistematikong ginagawang pinakamapanganib na kahinaan ni Putin ang kanyang pinakamalaking tagumpay sa politika. At ikaw, ano ang palagay mo? Naniniwala ka bang ang mga operasyong ito ng Ukraine sa Crimea ay may epekto sa Russia? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video na ito.